Wow, tingnan mo, ang ganda. Be, this is the second largest mosque in the world.
First time.
Finally.
I thought you
Way back a year ago.
At dahil last day ko na nga dito sa Saudi Arabia, sa Al-Madina, eh, naisip ng mga boss ko bago ako ihatid sa station, sa bus station nila, is ipasyal muna ako. Kaso, naisip nila na baka <laughs> sa papasyal nila sa akin is mamiss ko at bumalik ako agad. <laughs> Anyway, so, isa ito sa pinaka-famous place na lugar, I mean, pinaka-special place ng mga Muslim dito. This is the second important place para sa mga Muslims is because ito yung pinaka-second holiest. Pinakauna is the Mecca or Mecca, but this is the second because this is they called the Enlightened City.
Yay! I'm entering! Ang ganda.
Wow, tingnan mo, ang ganda. Be, this is the second largest mosque in the world. This is what they call Masjid Al-Nabawi. The first largest mosque in the world is they call Masjid Al-Haram. And this one, grabe, napuntahan ko yung pinakapangalawang malaking masjid or mosque ng buong mundo. Sobrang ganda. At ito pa, Bea, sobrang special talaga tong mosque na to sa mga Muslim. Bakit? Because it was built by Prophet Muhammad himself, next to the house where he settled after his migration to Medina in 622 AD. Or the first year of the Muslim calendar, which is the year of 2000. And in the Christian calendar is 1378. Kung nagtataka po kayo kung ano po yung mga suot ng mga babae, yan po ay tinatawag na abaya. At yung suot ko naman sa mukha, yung cover ko sa mukha ay tinatawag nilang niqab. So lahat po ng mga babae, 7 years old pataas, ay kailangan magsuot ng niqab and habaya pag lumabas. And hindi naman po lahat ng Muslim country tulad ng Dubai, Kuwait, and other, wala na, hindi na nila kailangan kasi open city na sila. Dito lang talaga sa Al-Madina, sobrang strict and sobrang nirespeto <laughs> yung Islam sa kanila. So ayun na nga, at dahil magagabi na, kailangan na rin akong ihatid ng aking mga boss sa station dahil kailangan maaga pa ako dumating doon bago ang flight ko. So ayun, nakikita nyo yung mga buildings dyan. Hindi mo alam masyadong puno. Yes, imagine niyo na lang pag summer, sobrang init talaga. At pag malamig naman na season, sobrang lamig as in. Naalala ko pa yung first year na pagdating ko dito, sobrang nag-a-adjust pa. Until now nga, ipuputok-putok pa yung labi ko. So ayun na, mamimiss ko talaga ang Saudi Arabia. Dahil last ko na.
Trees that they have. I mean, the sun is so low in it.
At andito na nga po ako sa airport at pasakay na ako ng eroplano at nakakatawa dahil <laughs> nagkamali pa ako ng airport.
Which is sa north pala ako. So, ayun na nga, buti hindi ako na late. Nadala rin po ako ng food. Kasi pwede naman, tsaka gutom na rin ako. And hindi na po ako nakapag-video nung nasa airport ako dahil talagang sobrang tense ko is inasikaso ko lahat. Tapos na-over baggage pa ako. Ayan tuloy. So, hindi na po ako nagsuot ng niqab. Pwede na po dyan sa Jeddah. So, ayan, enjoy ko muna.
Yan yung literal na nasa ibabaw na ako ng ulap. Diba? So, wala nang lalaki magsasabi sa akin na dadalhin pa kita sa ibabaw ng ulap. Kaya kong dalhin sarili ko, no? Sabi nga ni Miley Cyrus, I can buy us a flower. I can go to ibabaw ng ulap. Wow. Parang drawing lang. Parang drawing lang. Ayan na, lumipad na yung isa. Wow. We're gonna land after, according to the pilot, 50 minutes. So, I think it's going to be 45 minutes for landing. UAE, Sharjah.
And stop over muna ako sa Sharjah Airport dahil dyan po muna ako manggagaling bago pumunta ng Kannur Airport. So, 8 hours po munang hintayin ko dahil, so, for a while matutulog muna ako. At hindi ko na kayo itutour.
Okay, so, medyo magulo. So, nasa Sharjah, ano to? Airport ako. So, yun, naantay na lang ako ng aking boarding because di na kailangan mag-check-in. Yeah. So, going to the airport, another last airport. Hey, first time!
Finally, anyway, hindi na po kami nakapag-video ng first hug namin or anything dahil naunahan na po na kami ng hiya. Sobra and grabe, sobrang overwhelming. Hindi ko ma-describe, hindi namin ma-describe kung anong feeling. So, ayun, umalis na lang kami agad ng airport at naghanap ng makakainan dahil gutom na rin ako at wala pa ako masyadong tulog. So, nagkwentuhan pa kami and samahan niyo po ako sa susunod na vlog. I-upload po namin yung mga detail ng mga nangyari at kung ano po yung mga process namin. And now, pupunta na po kami sa bahay nila. I'm so excited. First time ko silang ma-meet. Tingnan natin kung ano mangyayari. Excited but also kinakabahan.
Hindi na po.
So much. It is.
ഒന്ന് video എടുക്കടാ.
Video എടുത്ത്.
May video.
ഒന്ന് ഇത് എടുക്കട്ടെ.
Down.
PM us from our Facebook page, Instagram, and also don't forget to like and follow our videos. See you! Mwah!
Wait, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3.